At ito yung kanyang regalo, medyo malabo lang. Buksan mo. Hello mga kapitbahay and welcome back to my vlog. And for this video pala mga kapitbahay ay dahil yung kapatid ko na pangatlo ay sobrang bait talaga. At ayun nga, bali bibigyan ko na rin siya ng gift mga kapitbahay. Pinangarap niya rin talaga magkaroon <laughs> ng bagong cellphone. At bali yung cellphone kasi na binigay ko dati ay nasira na din. At kanina pumunta ako ng Bataraza, bumili rin ako ng regalo ko para sa kanya. Dahil ayun, lagi-lagi kasi kasama ni Papang sa ano, sa dagat, tapos sa bukid, ayan, sa tubigan. <laughs> At siyempre hatid sundo rin kami sa yung driver namin kapag pumunta kami ng cruising. Yun nga, wala pa siya din dito at hindi ko pa rin mabibigay yung kanyang regalo. At alam ko matutuwa at matutuwa yun. Medyo mahiyain nga lang siya talaga mga kapitbahay, pero siyempre masipag talaga yung kapatid ko. At buti na lang ito hindi pa rin nawawala mga kapitbahay. <laughs> Kasi pambayad ko talaga to ng parcel. Nako. Mga kapitbahay, ang kapatid kong si Toto. Ayan. Dahil malapitan natin. At ito yung kanyang regalo, medyo malabo lang. Buksan mo. Okay, ayan. Pakita mo sa akin. Ganda. Ganda ba? Ganda, hindi.
Oo, ah, maganda.
Nakasama boses mo ah. <laughs> Makita mo yung... Maganda ba hindi?
Maganda.
Ano, tingin ka dito?
Ano?
Buksan mo ah. Pero wala pa yung SIM card tsaka memory card.
Bibilihan ko lang.
Oo ah.
Yeah.
Katagal naman.
Okey.
Pabili mo na lang kay Ambing. Nak, sana all.
Oh, 'di ba?
Ingatan mo yan to ah.
Oo, ah.
Medyo mahal pa naman yan. <laughs> May bata sa likod, wag mong pakita. Ah, maganda.
Oo, maganda. <laughs> Ibalik na sa kanyang lalagyan.
Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat mga kapitbahay.